Tinaniman namin ng mga succulents itong harapan ng aming bahay.
Dati kasi dyan sa bakante na yan may nakatanim na puno na gano'n. Pero inalis nila dahil nagkaroon ng extension itong road.
Pinaputol ito ng council dahil naka-obstruct daw ito sa vision ng kalsada. At dahil marami akong mga nabunot na succulents sa garden ko ay naisipan namin na itanim na lang dito sa bakanteng spot dito. Low growing lang naman itong mga succulents kaya hindi siya makaka-obstruct sa vision ng mga drivers. At ang kagandahan pa ay self-survivor itong mga succulents. Hindi ko na kailangang puntahan dito para diligan.
Mika! Hey, Mika! Balik ka dito! Hey, come back! Mika Leia! <laughs> Tumakbo na. Balik ka dito! Tumatakbo pa palayo. Binubuksan niya yung gate doon. Hindi naman niya mabuksan yan. Ito yung mga binunot ko na mga succulents doon sa garden namin. Itong mga stems niya, pwede pang putol-putulin ito. Ayan. Itanim mo na ganyan. Kahit yung ganito, tutubo pa yan. At ang maganda dito sa succulent na ito, kahit hindi mo diligan, magsusurvive siya. Tapos maganda tong spot niya dahil open siya. Makaka-receive siya ng more sunlight, kaya mas magiging maganda yung kanilang color. Bumalik din si Aling Maliit. <laughs> Anong ginawa mo doon? Bakit ka tumakbo, ah? Anong ginawa mo doon? You help Dada. Help Dada plant. Come on, help. Plant. Ito yung Purple Delight. Ito naman yung David Cummings. That's David Cummings. Meron pang isa, ito yata yung ano, Graptophytum Supreme. Kunin ko na lang din itong ano, matagal ko na itong binunot. Itong mga succulent na dito, napabayaan na. Tapos kukuha ako ng ano, itong Fred Ives. Ito yung Fred Ives na succulent. Maganda ito sa initan. Ayan. Pag i-break mo lang na ganyan, tutubo rin ito. Magkakaroon siya ng offsets. Pati ito. Pag gusto mong mas maging bushy, i-prune. Ayan. Parang ganyan, oh. Kapag ka kinat mo yung top, magkakaroon siya ng ano, branches.
Tingin lang ako ng mga iba pang succulents na pwede kong kunin dito.
Ayan, putulin ko itong malaki dito na ano, Pride Ives. Oops. Very hardy itong mga succulent na ito kahit na ano, matagal na hindi madiligan. Idagdag namin doon sa itatanim. So ayan, idagdag lang namin to. Itusok mo lang na gano'n. Ang laki oh. Dito. Ayan. Later on, ipapakita ko sa inyo ang update. Siguro mga ano, after 2 weeks. Pag yung mga ganitong leggy, putol-putulin lang yung stem. Ayun. Ito pa pala, ilipat ko kasi nasilungan ito, hindi siya masyadong maganda. So, ikat ko na lang. Maganda itong succulent na ito kapag nainitan. Ganito yung itsura niya kapag nainitan siya, kapag maganda yung sunlight. Tingnan niyo yung difference. Oh, ito yung green, ito yung nasilungan. Ito yung nakaka-receive ng sunlight. Kaya mas maganda talaga pag ano, meron silang sunlight na nare-receive. Ito medyo tatangkad ito. Magiging shrub. Kaya maganda ito sa gitna. Ayan, pagkumpul-kumpulin ko na sila. May mga nilagay din yung asawa ko dito sa gilid ng fence. Pinatong lang niya tapos sa kanya nilagyan ng kunting lupa. Itong mga succulent naman na ito, basta nadikit sila sa lupa, mabubuhay sila. So, ganyan yung kanyang view. Dati kasi, dyan sa bakante na yan, may nakatanim na puno na ganun. Hindi ko alam yung pangalan nito, parang pine tree. Pero inalis nila dahil nagkaroon ng extension itong road. Ginawang double lane itong road. Kaya inalis nila itong puno na nandito sa gilid para hindi maka-affect sa ano, sa vision. At dahil bakante na dito, ay tinaniman na lang namin itong mga succulents. Hindi naman siguro magagalit yung council kasi mababa lang naman siya, hindi naman siya makaka-obstruct. Kaysa naman maging bakante, ay di taniman na lang namin ng succulent. At babalikan ko ulit kayo after mga 2 to 3 weeks.